Ayan na po guys. Malakas ang ulan. Kahit masama ang panahon, tumuloy pa rin ang bagyo. Hindi talaga nagpa-postpone. Ew! Malaki ka, sir. Maliit lang kami. Kinikit Kate. Ah, grabing dilima, oy. Lakas ng ulan. Ayan na guys, sobrang dilim. Madilim na ngayon. Kaya ingat-ingat lang tayo sa pagda-drive.
Yan tayo, sir.
Drive slowly. Up, yeah. Okay.
Ano?
Grabihang <laughs> yari ka mamaya pag <laughs> kukuhanin mo pa yung bro.
Ah, may takip ako. Jacket. Buti dala ko yung jacket.
Buti nakadala ng jacket. Kung hindi, basa ka talaga.
Okay, ready. Itong koleksyon natin, kaya na to eh. Something to eh. Bayad sa kanya to eh.
Yun lang.
In advance na ba? Buti natuloy ngayon. Uy. Uy, uy, uy. Ay, grabihas.
<laughs> Naka-video.
Na. Ano ba to?
Patingin siya, oh. Ayaw na eh.
Hindi ko tuloy ako eh.
Tingin pa rin eh.
Loko yun ah. Tumingin pa rin. Kahit maulan na. Kahit masama na yung panahon.
I guess now it's time for me to retire. I think it's time.
Yun lang.
I picture
Marami pa naman lubak dito.
optimistic words the longer
Yeah.
yeah. But I have a shot of dreams. Gotta leave it, gotta leave it all behind. To whatever I said, whatever I
Yun lang. Ew.
didn't mean it. I just want you. I will put you back.
Sige, sige. Bilisan niyo. Bilisan.
Back.
Maulan.
Sing it.
Opo, wait lang po.
Be right.
Mayroon pa pong nagbababa.
I just want you back. Want you back.
Yan, yan, yan. Kunti lang, kunti lang. Yan.
Doon ka sa may ano, tapat ng Chooks to Go, sir.
San? Chooks to Go.
Ah, ay, naunahan tayo, Lepsugas.
Ah, naunahan.
Ah, di, wala, napakalakas pa naman.
Naunahan tayo na dito tayo sa kabila. Ala. Hindi naman tayo pwedeng mag-ano dyan.
Oo nga, diyan na lang sa may bakery.
Sa may bakery na lang.
Oo.
Ayaw tayong paano sa Chooks to Go.
Yan, dito. Mahal eh.
Okay.
Yung fix na yan.
Kaya mo yan. <laughs>